Sa nakaraang kabanata, nagtapos tayo sa sandaling tuluyang nagbagong anyo ang Sky Island, at naging ganap na sanktuaryo ni Ophiuchus. Dahil sa biglaang pagbabagong ito, nawasak ang mahahabang kalamay ng Monarch of Abyss na mahigpit na nakapulupot sa katawan ng Sky Island. Mula sa itaas, nakatayo si Li Jian sa gilid ng bintana ng Drachma Tower, habang nakatitig sa ibaba kung saan naroon ang Monarch of Abyss. Ngayon, handa na ang lahat. Ang ating kapangyarihan ay magkapantay na. Habang sinasabi ito ni Jian, ang dalawang tao sa kanyang likuran ay tila nabigla at hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Ngumiti si Jian ng mapang-asar habang patuloy na nakatitig sa Monarch. Wika niya, oras na para bugbugin ang pangit mong mukha, Monarch of Abyss. Mula naman sa ibaba, nakatingala ang Monarch sa kanya, may ngiti sa labi na tila ba naghihintay kung ano ang susunod na gagawin ng ating bida. Sa pagpapatuloy ng ating manhwa, nanatiling nakatingin si Jian sa labas habang nakatayo sa gilid ng bintana. Mula sa kanyang likod, makikita ang lumulutang na simbolo ng Diyos na si Ophiuchus, na nagliliwanag sa gilid niya. Mababakas sa mukha ni Ivan ang matinding pagkabigla sa ginawa ni Jian. Pasiga siyang nagtanong, anong ginawa mo, Jian? Ang Drachma Tower ay nananatiling neutral sa lahat ng Divine Cadres. Wala ni isa sa atin ang may karapatang gawing teritoryo ang Sky Island. Kaya sabihin mo, Jian, bakit mo ginawang sanktuaryo ni Ophiuchus ang Drachma Sky Island? Pagkarinig ni Jian sa sinabi ni Ivan, agad siyang lumingon dito. Halatang hindi siya natuwa, napabuntong hininga siya bago magsalita. Ang dami mong sinasabi, Ivan. Gusto mo bang mawasak na lang ang Sky Island at tuluyang bumagsak sa karagatan? Dahil sa sinabi ng ating bida, natigilan si Ivan at hindi na nakasagot. Ngumiti si Jian ng palihim, sabay itinaas ang isang daliri, mababakas sa kanyang mukha ang ideyang may iniisip na naman siyang plano na siguradong hindi maganda. Muling nagsalita si Jian, hindi ba sinabi mo, Ivan, na kailangan mo ng solid ground para makipaglaban? Kaya ginawa ko ang bagay na ito para sa'yo. Dagdag pa, dahil sa ginawa ko, naging mas maliit na lang ang agwat ng kapangyarihan mo at ng Monarch of Abyss. Hindi ba, Ivan Kroger? Matapos niyang sabihin iyon, lumingon ang ating bida sa dalawang magkapatid at malakas na tinawag. Yuhan, Song Jae, oras na. Sabay na sumagot ang magkapatid, nagpapahiwatig na handa na silang lumaban. Dagdag pa ni Li Jian, sa araw na ito, pupunta ako sa kinaroroonan ng Monarch of Abyss upang harapin siya sa isang digmaan. Kaya kayo na ang bahala sa Sky Island. Sumagot naman ang dalawang magkapatid, gagawin namin ang lahat ng aming makakaya upang protektahan ang Sky Island.
Pagkatapos, lumingon si Geon sa iba pang mga saint na kasalukuyang naghihintay sa kanyang utos. Wika niya, lahat kayo, maging handa. Protektahan ninyo ang lugar na ito. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari habang nakikipaglaban ako sa Monarch, kaya inaasahan ko ang pakikipagtulungan ninyong lahat. Matapos niya itong sabihin, sabay-sabay na sumagot sina Haley, Hugo, Stephen, at Kevin. Huwag kang mag-alala, Geon. Kami na ang bahala sa Sky Island. Bago umalis si Geon, lumingon siya sa kanyang gilid at tumingin sa kinaroroonan ng isa pang saint, walang iba kundi si Kali. Ngumiti si Geon habang nakatitig sa dalaga at mariing sinabi, magtiwala ka sa sarili mong kakayahan. Naniniwala ako sa'yo, Kali. Dahil sa sinabi ni Geon, napangiti si Kali at namula ang kanyang mga pisngi. Halatang nagustuhan niya ang tiwala na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Malakas siyang sumigaw, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Ibubuhos ko ang buong lakas ko para gampanan ang tungkulin ko, Geon. Matapos iyon, dahan-daang humakbang si Geon papalapit kay Ivan, at may ngiti sa labi niyang wika. Magaling, magaling, Kali. Ngayon, bumaba na tayong dalawa, matandang kalabaw. Nagulat si Ivan sa narinig. Hindi niya inaasahan na isasama siya ni Geon sa pakikipaglaban-laban sa Monarch of Abyss. At sa isang iglap, malakas na sinipa ni Geon ang likuran ni Ivan, dahilan upang tumilapon ito palabas ng bintana. Mababakas sa mukha ni Ivan ang matinding pagkabigla at takot sa ginawa ni Geon. Samantala, ang ating bida ay nakangiti, tila ba aliw na aliw pa sa kanyang ginawa, sabay sigaw. Dapat ka lang na mauna, matandang kalabaw dahil makunat naman ang balat mo, di ba? Nakita ng mga alagad ni Ivan ang nangyari at agad silang nagulat. Isa sa kanila ang nag-aalalang tinawag ang pangalan ng kanilang Divine God. Ngunit si Hugo, na tila sanay na sa mga ginagawa ni Geon, ay nanatiling kalmado. Mahina niyang bulong sa katabi. Wala ka nang magagawa, kahit magsisigaw ka pa dyan. Ganyan talaga siya. Ilang sandali pa, tumalon din si Geon mula sa basag na bintana ng Drachma Tower. Mababakas sa bawat galaw niya ang matinding kumpiyansa, wala ni bahid ng takot sa kalabang kanyang haharapin. Bumulusok siya pababa, habol si Ivan na patuloy na nahuhulog patungo sa karagatan. Sa kanyang mukha, kapansin-pansin ang halong saya at pananabik, isang malinaw na senyales na sabik siya sa labang naghihintay sa pagitan niya at ng Monarch of Abyss. Makalipas ang ilang saglit, nakita na ni Geon si Ivan sa kanyang harapan, halos maabutan na niya ito. Mula sa ibaba, narinig niya ang malakas na sigaw ni Ivan. Hayop ka talaga, Disaster God. Isa kang halimaw. Nang tuluyan ng maabutan ni Geon si Ivan, hinawakan niya ito sa batok.
Sa sandaling iyon, biglang namutla ang mukha ni Ivan, halatang kinakabahan. Nagtanong siya, "Anong balak mong gawin, Disaster God?" Ngunit hindi agad sumagot si Geon. Sa halip, ngumiti siya ng nakakatakot, isang ngiting nagbabadya ng masamang balak. Mula naman sa malayo, nakita ng Monarch of Abyss ang papalapit na kalabang matagal na niyang hinihintay. Dahil sa matinding pagkagalit, agad niyang sinalubong si Geon gamit ang mahahabang galami na nagmumula sa kailaliman ng karagatan. Habang mahigpit pa ring hawak ni Geon ang batok ni Ivan, ngumiti siya ng masama at wika niya. "Matandang kalabaw, hihiramin ko muna ang defense power mo. Kaya, gagawin na kitang pananggala sa atake ng Monarch of Abyss." Inis na inis si Ivan, ngunit wala siyang magawa kundi hayaan si Geon sa ginagawa nito. Kahit hirap na hirap na siya, nagawa pa rin niyang sumagot. "Nababaliw ka na talaga, Disaster God." At sa isang iglap, itinulak ni Geon ang ulo ni Ivan papunta sa mahahabang galame ng Monarch. Ginamit niya itong panangga sa napakalakas na pag-atake. Dahil sa ginawa ni Geon, kumislap ang buong katawan ni Ivan, parang bakal na sumalpok sa nagbabagang apoy. Ngunit hindi pa rin tumigil ang ating bida. Mas lalo pa niyang diniinan ang pagdudol ng mukha ni Ivan sa dambuhalang galame ng Monarch of Abyss. Bigla namang lumitaw sa harapan niya ang isang Windows system na nagsasaad. System Alert! Dahil sa paggamit mo kay Apas, ang Taurus Divine God, bilang iyong kalasag, ang kanyang divine power ay patuloy na tumataas. Pagkatapos, iniunat ni Li Jian ang kanyang kanang kamay. Mula sa kanyang palad, unti-unting lumitaw ang simbolo ng Disaster God of Ophiuchus. Itinaas niya ito at malakas na sumigaw. "Tinatawag kita, Heavenly Punishment. Dinggin mo ang aking tinig. Pumunta ka sa akin, at samahan mo ako sa isang magandang digmaan." Sa sandaling iyon, biglang nabasag ang kalangitan, parang salaming pumutok sa gitna ng himpapawid. Mula roon, unti-unting bumaba ang dambuhalang armas ni Geon, ang kanyang napakalakas na palakol, na ngayon ay nagliliyab sa presensya ng kapangyarihan ni Ophiuchus. Habang patuloy pa rin niyang may namodmod si Ivan sa galame ng Monarch, dumiretso pababa ang palakol, hanggang sa tuluyan itong nasalo ni Geon gamit ang dalawang kamay. Hinawakan niya ito ng mahigpit. Ang paligid ay umalingawngaw sa matinding enerhiya, at mula sa kanyang sandata ay bumalot ang presensya ng Diyos na si Ophiuchus. Sa harapan niya, tahimik na naghihintay ang Monarch of Abyss, tila ba handa sa isang sagupaan na matagal na nitong inaasam. At sa isang iglap, pinakawalan ni Geon ang buong lakas ng kanyang pag-atake. Ang enerhiya ay kumawala na parang halimaw na nagngangalit, tinamaan ang Monarch nang hindi nito agad napigilan. Napakalakas ng atakeng iyon kaya't nabiyak ang karagatan, nahawi ang tubig, at lumitaw ang lupa mula sa kailaliman ng dagat.
Ilang sandali pa, lumapag si Geon sa ilalim ng karagatan. Hawak-hawak pa rin niya si Ivan, na halos wala ng lakas ni kakayahang lumaban. Ngunit bago pa man tuluyang tumapak ang kanyang mga paa sa bagong litaw na lupa, napansin ni Geon ang isang kakaibang liwanag na kumislap sa ilalim. Doon niya biglang napagtanto ang isang bagay. Mahigpit niyang hinawakan sa leeg si Ivan, sabay talon paitaas habang hawak pa rin sa kanang kamay ang kanyang sandata. Mahina siyang napabulong sa sarili. Hindi pala ito tunay na lupa, kung ganun, ang Monarch of Abyss, dyan pala nakatago ang kanyang tunay na katawan, sa ilalim ng karagatan. Biglang lumitaw ang dambuhalang bibig ng halimaw, mabilis at walang pag-aalinlangan ang pag-atake nito, tila handang lamunin ng buo sina Geon at Ivan na ngayon ay nakalutang sa ere. Ilang saglit pa, at siguradong magiging pagkain na lamang sila ng halimaw. Dahil sa nakita, nakaramdam si Ivan ng matinding takot. Galit at kaba ang bumalot sa kanyang mukha habang sumigaw siya, "Sira ulo ka, Geon. Ano bang plano mo ngayon? Nababaliw ka na ba talaga?" Ngunit hindi siya sinagot ni Geon. Sa halip, ngumiti lamang ito, isang ngiting puno ng kumpiyansa at kakaibang kalmadong tila may pinaplano siyang kalokohan. Patuloy pa rin niyang hawak-hawak sa leeg si Ivan. Habang papalapit na sa kanila ang dambuhalang bibig ng Monarch, sumagot si Geon ng mahinahon. "Wala naman talaga akong iniisip na kahit ano, Ivan." Lalong nainis si Ivan sa narinig. Napamura na lamang siya sa kanyang isipan. Pagkatapos nito, tuluyan nang nagsara ang bibig ng halimaw. Isang malakas na impact ang umalingawngaw sa ere, tila ba nilamon na nga nito sina Geon at Ivan. Mula naman sa isa sa mga galami ng nilalang, biglang lumitaw ang Monarch of Abyss. Habang nakatingin sa dambuhalang katawan ng halimaw, malamig niyang winika. "Hindi ko talaga maintindihan kung ano ang tumatakbo sa utak mo, Disaster God. Isa ka bang baliw, o talagang hanggal na hindi marunong mag-isip? Sa padalos-dalos mong galaw, para mo na ring sinabi sa akin na gusto mong kainin ka ng buhay at mamatay sa aking mga kamay. Ganon ka ba talaga kaangal, Disaster God?" Ngunit habang sinasabi niya ito, napahinto bigla ang Monarch of Abyss. Napansin niyang nanginginig ang bahagi ng dambuhalang bibig ng halimaw. At doon, makikita natin si Ivan, nakatayo sa pagitan ng matitigas na ngipin ng halimaw, pilit na pinipigilan nitong magsara ang bibig upang hindi sila tuluyang lamunin. Nanginginig ang buong katawan niya, ngunit patuloy pa rin siyang lumalaban kahit halatang ubos na ang lakas.
Mula sa malayo, nakita ng Monarch of Abyss ang nangyayari. Habang pinagmamasdan niya si Ivan, napatanong siya, "Bakit ikaw lang ang nandyan? Nasaan ang Disaster God?" Mula naman sa kanyang likuran, biglang lumitaw ang ating bida. Kalmado siyang nagsalita, "Hinahanap mo ba ako? Hindi mo ba alam, kanina pa ako nandito?" Habang sinasabi niya iyon, nakapatong sa kanyang kanang balikat ang dambuhalang sandata, ang Heavenly Punishment. Nagulat ang Monarch of Abyss at agad napalingon sa kanyang likuran. Napangiti ito at bulong sa sarili. Kung ganun, iniwan niya pala ang Divine God ng Taurus sa aking bunganga bilang pain, upang makatakas siya. Pagkatapos ay tinitigan niya si Geon at may masamang ngiti habang nagsabi, "Sabihin mo nga, ikaw ba ang hinahanap kong Disaster God? Kung ikaw nga, masaya akong makilala ka." Itinaas ni Li Geon ang kanyang dambuhalang sandata, handang umatake. Muling sumagot si Geon, "Ang dami mong sinasabi, Monarch of Abyss. Pero kahit ganun, masaya akong makilala ka, at makita ka ng personal, upang burahin ka sa mundong ito. Kaya paalam na, Monarch. Maglaho ka na sa paningin ko." At sa isang iglap, buong lakas na inihampas ni Geon ang kanyang sandata sa katawan ng Monarch. Isang nakakasilaw na liwanag ng kapangyarihan ni Ophiuchus ang kumawala sa himpapawid, diretsyong tumama sa katawan ng Monarch of Abyss. Ngunit puno ng kumpiyansa ang Monarch. Nakangising ipinikit niya ang kanyang mga mata at mayabang na wika, "Napakatanga mo talaga, iniisip mo bang masasaktan mo ako gamit ang basurang palakol na yan? Hindi mo nga kayang basagin ang aking." Ngunit hindi pa siya natatapos, bigla siyang natigilan. Nanlaki ang kanyang mga mata, at ang kanyang mukha ay napuno ng pagkabigla. Ramdam niya ang isang hindi maipaliwanag na sakit, isang kapangyarihang hindi niya inaasahan. Sa kanyang harapan, isang napakalakas na pagsabog ang sumiklab. Ang kanyang mga galame ay unti-unting nabasag na parang salamin. Dahil sa matinding puwersa ni Ophiuchus, patuloy na gumuho at nagkadurog-durog ang katawan ng Monarch of Abyss, habang unti-unti itong nilalamon ng sariling pagmamataas. Napasigaw na lamang ang Monarch of Abyss sa tindi ng sakit na nararamdaman. Ang buong katawan niya ay unti-unting nadudurog dahil sa napakalakas na kapangyarihang pinapakawalan ni Li Geon. Habang patuloy itong nangyayari, si Geon ay walang tigil sa pag-atake. Paulit-ulit niyang inihahampas ang dambuhalang palakol sa katawan ng Monarch, at sa kanyang mukha ay mababakas ang matinding kasiyahan sa gitna ng laban. Mula sa itaas ng Sky Island, makikita ang nakakasilaw na liwanag na nagmumula sa bawat hampas ni Geon.
Itim at puting enerhiya ang nagmumula kay Ophiuchus, walang tigil sa pagwasak sa katawan ng Monarch of Abyss. Dahil sa tindi ng impact, yumanig ang buong isla. Ang mga bato at lupa ay unti-unting nalalaglag, at tila nagbabanta ang buong kalangitan na gumuho anumang sandali. Sa loob ng isa sa mga gusali ng isla, nakatayo ang mga kaibigan ni Geon, nakasilip sa bintana. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nasasaksihan, sa buong buhay nila. Ngayon lang nila muling nakita si Geon na pinakawalan ang ganitong uri ng napakalakas na kapangyarihan. Habang nagpapatuloy ang labanan, hindi pa rin humihinto si Geon. Paulit-ulit pa rin niyang hinahampas ang kanyang dambuhalang heavenly punishment sa katawan ng Monarch. Sa sobrang lakas ng mga atake, napaluhod na ang Monarch of Abyss, halos hindi na makagalaw sa matinding sakit na bumabalot sa kanya. Habang nakaluhod, unti-unting nalulusaw ang katawan ng Monarch. Ang dati nitong kalmadong mukha ay napalitan ng puot at pagkabigla. Bulong niya sa kanyang sarili. Hindi ito maaari, imposible ito. Ako ang Monarch of Abyss. Hindi ako pwedeng matalo sa ganitong paraan. Nagpatuloy siya sa pag-iisip. Anong klaseng kapangyarihan ang taglay ng nilalang na ito? At yang palakol na hawak niya, paano nagagawa nitong wasakin ang aking mga kaliskis sa iisang hampas lang? Samantala, ang ating bida na si Lee Geon ay patuloy na nakangiti. Sa kanyang mukha ay mababakas ang matinding kagalakan at kasiyahan sa bawat hampas. Bawat segundo, lalo pang lumalalim ang pagbaon ng kanyang heavenly punishment sa katawan ng monarch, at habang tumatagal, lalo pa itong nagiging makapangyarihan. Ngumiti si Geon ng mapanglait at malamig na wika. Nagulat ka ba sa taglay kong kapangyarihan? Hindi mo siguro inaasahan to, tama ba? Naririnig ko ang takot mo mula rito. Hindi ka naman pala malakas, Monarch of Abyss. Masyado ka lang palang mayabang. Dahil sa mga salitang iyon, kumulo ang dugo ng Monarch. Napakagat siya sa kanyang mga ngipin at galit na bulong sa sarili. Hayop ka, hindi ito maaari. Hindi pwedeng magtapos lamang ito sa ganitong paraan. Sa isang iglap, biglang napalingon ang Monarch of Abyss sa kanyang likuran. Nakaramdam siya ng kakaibang presensya at narinig ang isang boses. Mukhang delikado na ang lagay mo, Monarch of Abyss. Dahil dito, tumingin siya sa kinaroroonan ng Sky Island at sumagot sa sarili sa isip. Hayop ka, bakit ngayon ka lamang kumilos? Bilisan mo, dahil huli ka na. Mula sa isip niya, muling sumagot ang boses. Pasensya na, ako, masyado lang maraming bantay, kaya hindi agad ako makagalaw. Mula sa loob ng tower, nakangiti ang isang lalaki, nakakaloko ang ngiti habang muling nagsalita. Bago umalis si Geon kanina, inutusan niya ang lahat ng mga saint na bantayan ang tower na ito. Kaya nahirapan talaga ako makababa mula rito. Huwag ka nang magalit, Monarch of Abyss, gagawin ko lang ang trabaho ko.
Nakatayo siya sa tabi ng power core ng Sky Island, na ngayoy kontrolado ng kapangyarihan ni Ophiuchus. Ngumiti ang lalaki at dahan-daang itinataas ang kanyang sandata. Mula sa kanyang katawan ay lumabas ang kulay violet na enerhiya, handa ng umatake. Biglang lumitaw ang isang window system na nagbibigay babala. May Nadtech itong entity na nagtatangkang wasakin ang sanctuary ni Ophiuchus. Dahil sa babala, nagulat si Yuhan at mabilis na lumingon sa paligid, hinahanap kung sino ang nagtatangkang sirain ang Sky Island. Napansin naman ni Kali ang aligaga ni Yuhan, kaya mabilis siyang tinanong. Ano bang nangyayari sa'yo? Sumagot si Yuhan. May nararamdaman akong kakaiba, pero hindi ko alam kung ano ito. Pumikit siya at pinakiramdaman ang buong paligid. Bulong niya sa kanyang isip. Kumalma, katawan, pakinggan ang buong paligid at damhin ang nangyayari. Ang host ng Divinity of Death ay kayang maramdaman kung ano ang bagay na nagbabanta sa Divine God. At sa isang iglap, mula sa kanyang isipan, lumitaw ang Disaster Kitus, nagsabi. Ang special ability ng Disaster God ay maramdaman ang sakit at puot ng ating mga kalaban. Kaya nating tanggapin ito ng buo, at gamitin sa ating kalamangan. Mula sa isipan ni Yuhan, muling lumitaw ang imahe ng orihinal na Disaster God. Nagsalita ito, malinaw at mahimbing ang tinig sa kanyang isip. Sa oras na mapalago mo ang kapangyarihang ito, ang ability mo na makadetect ng mga kalaban, kahit na kainahina pa silang nilalang, ay magiging mas pulido. Damhin mo ng buong puso kung nasaan talaga ang iyong kalaban. At sa oras na maramdaman mo kung nasaan siya, huwag kang magdadalawang isip, patayin mo siya kaagad. Pagkatapos, pakawalan mo ang kapangyarihan na taglay mo, ang Serpent Executioner ni Ophiuchus. Naiintindihan mo ba, Yuhan? Biglang dumilat ang mga mata ni Yuhan, at tila ba nalaman niya kung nasaan ang kanilang kalaban. Mula sa kanyang paningin, nakita niya ang isang lalaki na nakatayo malapit sa core ng Sky Island. Dahil sa ginawa ni Yuhan, naramdaman din siya ng lalaki. Napalingon siya sa kinaroroonan niya at malamig na wika. Totoo ba ito? Nagawa mong maramdaman ang aking lokasyon. Ngumiti siya ng masama at muling nagdagdag. Pero kahit ganoon, masyado ka pang bata, at huli ka na. Hindi mo pa ako naaabot. Matapos niya iyon, mabilis niyang iwinagayway ang espada sa kanyang kamay. Nakita ni Yuhan ang kilos ng lalaki, kaya sumigaw siya ng malakas. Tumigil ka, huwag mong ipagpatuloy ang ginagawa mo. Tuluyang pinakawala ng traidor ang kanyang kapangyarihan at inatake ang core ng Sky Island. Isang napakalakas na pagsabog ang sumiklab. Mula sa labas, makikita ang napakalaking pinsalang nangyari, halos nawasak ang kalahati ng ibabaw ng Sky Island. Nagkalat ang napakaraming bato mula sa pagsabog, pero sa kabila ng lahat, nananatiling nakalutang ang isla at hindi pa rin ito bumabagsak.